Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, ar-rusul war risalat, ang mga sugo at ang kanilang mensahe. At tinatalakay pa rin natin yung esma, kung paano sila pinangangalagaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa malalaking mga kasalanan at malaking mga pagkakamali. Ibig sabihin, nagkakamali pa rin, maaari pa rin magkamali ang mga propeta at mga sugo. At syempre, sa bawat pagkakamali na ito, ay merong hikmah si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad nga doon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na babanggit na nagkakamali siya sa sala at sa iba pang bagay bilang sunnah para malalaman natin kung anong gagawin natin kung tayo ay magkakamali ng ganong pagkakamali. At ang mga sugo at mga propeta, bukod sa mga pagkakamali, halimbawa sa mga gawaing pagsamba o sa kanilang mga ugali, maaari rin na magkakamali sila sa kanilang pagsisikap na maghatol sa mga tao. Sinasabi nga, madal ismati fi isabatil haqqi fil kada. Sinasabi, al-anbiya war rusul yajtahiduna fi hukmi ma yu'radu alayhim min waqa'i. Ang mga sugo at mga propeta, sila ay nagsisikap na maghatol sa pinakamakatarungang paraan ayon sa kung ano ang yung literal na nakikita nila o kaharap nila o ano pa mang bagay. Kumbaga katulad nating mga tao, nahkum bidhahir, hinahatulan natin ng mga bagay-bagay ayon sa kung ano ang hayag dito. Okay? Ayon sa kung ano ang hayag dito. Kaya nga sa bawat pagkilos ng tao, hindi lang natin tinitingnan kung anong ating layunin, tinitingnan natin siyempre kung anong magiging epekto ng ating sinasabi o ginagawa. Dahil maaring mabuti ang ating layunin, pero masama sa paningin ng iba ang ating sinabi o ginawa, yun ay isang bagay na titimbangin natin kung gagawin ba natin o hindi. Dahil tayo ay mahatulan lamang ng kapwa natin tao ayon sa kung ano ang zahir, ayon sa kung ano yung hayag. Pero siyempre may tao rin naman na malisyoso na nag-iimbento ng mga bagay-bagay, pati intensyon mo ay hinahatulan. Pero ang tao generally, kabilang ang mga propeta at mga sugo, ang nahatulan lang natin ay kung ano ang hayag.
Kaya yung mga propeta at mga sugo, nagsisikap sila na makapaghatol ng may katarungan. Wa yahkumuna wafqu ma yabdu lahum. Sila'y naghahatol lamang ayon sa kung ano ang hayag sa kanila. Fahum la ya'lamun al-ghaib. Hindi nila nalalaman ang mga nalilingid. Wa qad yukhti'una fi isabatil haqq. At maaring magkakamali sila sa pagdating sa katotohanan o hindi talaga nila matutuklasan ang katotohanan sa mga bagay-bagay at maaring mali sila sa magiging paghatol nila. Famin dhalika adamu isabati nabiyillahi Dawud fil hukum. At kabilang dito yung nangyari kay Dawud alayhi salam sa kanyang paghatol. Wa tawfiqullahi li ibnihi Sulaiman fi tilkal mas'ala. So merong isang kwento sa Quran, aya ito. Dalawa silang naghatol. Si Dawud alayhi salam nagkamali pero ginabayan ni Allah si Sulaiman alayhi salam na maibigay ang tamang hatol. Na maibigay ang tamang hatol. So ngayon, una nating lilinawin muna dito, inshallah. So kung nagkakamali pala ang mga propeta sa paghatol, magkakaroon ba ito ng epekto sa ating pagsunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Actually, wala. Dahil anumang pagkakataon na nagkamali rito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itinama na ito ni Allah. Okay? Halimbawa dun sa sala, yung duhor na ginawang dalawang rakaa, di ba itinama niya ito? Ginawang apat na rakaa, nagdagdag sila ng dalawang rakaa. Yung doon sa Suratu Abasa, yung hindi niya pinansin yung bulag, itinama siya doon ni Allah. At gayon din doon sa iba pang mga pagkakataon, halimbawa doon sa pagkatapos ng labanan sa Badar, napagdesisyonan nila na singilin ng ransom yung mga pinuno ng Quraysh at palalayain sila, yun ay itinama rin ni Allah. So, ibig sabihin, ang mga pagkakamali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay nilinaw na ni Allah at hindi ito magkakaroon ng epekto sa pagiging ma'sum o sa pagsunod natin sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang epekto ang mga ito, bagkus ito ay nilinaw pa nga ni Allah subhanahu wa ta'ala. So yung tungkol kina Ibrahim, tungkol kina Dawud, so yung tungkol kina Dawud at Sulaiman alayhi salam, iniulat ito ni Abu Hurairah.
At ito ay iniulat ni Imam Al-Bukhari. Kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma. Meron daw dalawang babae na kasama nilang dalawa yung anak nilang dalawa. So yung bawat isang babae ay merong kasama na anak nila. Ja'a dhi'ib fadhahaba bi ibni ihdahuma. At meron daw dumating na wolf, yung lobo, yung asong gubat kumbaga, at kinuha ng wolf yung anak ng isa sa kanilang dalawa. Faqalat sahibatuha, at sinabi ng isa doon sa dalawang babae, innama dhahaba bi ibnik. Sa sinabi ng isa, kinuha ng lobo ang anak mo. Yung anak mo lang ang kinuha ng lobo. Waqalat ukhra innama dhahaba bi ibnik. Pero sabi ng isa, hindi, ang kinuha niya yung anak mo. So nagtatalo sila ngayon kumbaga kung kaninong anak yung kinuha. At syempre, maaring mauunawaan natin dito na maaring alam ng isa na yung anak niya talaga yung kinuha. Pero gusto niya rin angkinin yung anak ng isa, ng isa pa, para maging anak niya. At hindi siya magdusa sa pagkawala ng kanyang anak. Fatahakama ila Dawud. At silang dalawa nga ay tumungo kay Dawud alayhis salam. Faqada bihi lil kubra. At si Dawud alayhis salam ay naghatol na pabor doon sa mas matandang babae. So yung dalawang babae, yung isa sa kanila mas matanda o mas may edad. Fakarajata ala Sulaiman bin Dawud fa'akhbaratahu. Pero hindi sila naging masaya sa paghahatol ni Dawud alayhis salam, kaya tumungo pa sila kay Sulaiman alayhis salam at sinabi nila sa kanya ang tungkol sa pinagtatalunan nila. So paano ito? Bakit ganito? Di ba naghatol na yung propeta? Bakit hindi sila masaya doon sa paghatol ng propeta? So maaring sa sitwasyon kasi na ito ay espesyal. Kung sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang hatol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay marapat na tanggapin. Hindi ka pwede magrereklamo. Naintindihan nyo? Na katulad doon sa ayah, fala wa rabbika la yu'minu hatta, sumpa sa iyong Panginoon, hindi sila tunay na naniniwala hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hanggang sa Maghangad sila ng hatol mo, hatol mo lang, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungkol sa bagay na hindi nila napagkakasunduan. So nag-iisang hatol lang ang hahanapin ng mga Muslim, hatol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero dito, dalawa naman silang propeta. So maaaring mangyari ito, siyempre sahih na hadith ito na iniulat ni Imam Al-Bukhari. So punta silang dalawa kay Sulaiman alayhi salam matapos na naghatol na si Dawud. At sinabi ni Sulaiman alayhi salam, "Ituni bisikini asyukuhu bainahuma." Bigyan ninyo ko ng kutsilyo at hahatiin ko ang bata sa dalawa. Hatiin daw niya yung bata. Nasa Bible ito actually. Kwento ito sa Bible. Nababanggit din ito sa Bible, itong kwento na ito. So, nagpakuha si Sulaiman alayhi salam ng kutsilyo at hahatiin daw niya yung bata sa dalawa para paghatian nung dalawang babae na nag-aaway. Faqalat as-sugra, la taf'al yarhamukallah. Sabi nung mas batang babae, huwag mong gawin yan, kahabagan ka nawa ni Allah. Huwa ibnuha. Sabi nung mas nakakabatang babae, ang bata ay anak nung nakatatandang babae. Faqadabihi lis-sugra. At dahil dito ay naghatol si Sulaiman alayhi salam para dun sa mas batang babae. Bakit kaya? Ha? Nagpakita ng habag yung babae at yun ay batayan na siya ang tunay na ina. Actually, yung kwento pa nga dun sa ano, mas mahaba yung kwento dun sa Bible, kung daw nagkakamali. Na yun nga, sabi daw nung isa, sige hatiin mo. Pero sabi nung isa, wag mo nang hatiin, ibigay mo na lang sa kanya. So doon nalaman ni Sulaiman alayhi salam na kung sino sa kanilang dalawa yung tunay na ina, yung nagpakita ng habag doon sa bata. Waqad waddaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadihil kadiya wa jallaha. At pinaliwanag daw ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawat Ummu Salama zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a kusumatan bibabi hujratihi fakharaja ilayhim. So may kinalaman din dito, may kinalaman din sa kwento ni Dawud at Sulaiman alayhi salam na iniulat ni Ummu Salama. Hadith ito na iniulat muli ni Imam al-Bukhari.
Na meron daw narinig si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula doon sa loob ng kanyang kwarto, may narinig daw siya, o loob ng kanyang bahay. Kasi yung bahay niya naman parang kwarto lang naman talaga. Doon sa loob ng kanyang bahay, may narinig siyang nagtatalo. Kaya lumabas siya at nagsabi siya doon sa mga tao na nagtatalo, "Innama ana basharun wa innahu ya'tini al-khasm." Ako ay tao lamang at dinadala sa akin ng mga tao ang kanilang mga pinagtatalunan. Fala'alla ba'dakum an yakuna ablagu min ba'd. Maaring ang ilan sa inyo ay mas mahusay magsalita, mas mahusay mangatwiran kaysa sa iba pa. Fa'asabu annahu sadaq. At aakalain ko na siya ay naging makatotohanan sa kanyang sinasabi. Fa aqdi lahu bidhalik, at dahil dito ako'y maghahatol para sa kanya, na pabor sa kanya, kumbaga kakampihan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman kadaytu lahu bihaqqi muslimin, na sino man ang naghatol ako para sa kanya, at dahil dito ay nasagasaan ng karapatan ng sino mang Muslim, fa innama hiya qat'atu minan nar. Ito ay piraso ng apoy para sa kanya. Ibig sabihin, di ba may mga tao na lalapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para maghatol. So kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaamin niya na maaaring magkakamali siya. Kasi naghatol siya kasi mas magaling mangatwiran yung isa pa. Yung nangatwiran na yon na mahusay mangatwiran, at naghatol si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sa kanya, samantalang alam naman niya na mali siya at merong karapatan ng Muslim ang nasagasaan dahil sa pagpupumilit niya na siya ang tama, ang pagkampi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya ay piraso ng apoy. Ibig sabihin, pananagutan niya yun sa araw ng paghuhukom. Kaya sinabi niya, "Falyakhudha aw layatrukha. Falyakhudha aw layatrukha." Kaya kunin niya ang hatol na ito o iwan niya ang hatol na ito. Ibig sabihin, umamin na siya na siya ay nagkamali at itigil na nila ang pagdedemandahan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito, katulad nung nangyari doon sa babae na alam niya na kapag hinati yung bata, mamamatay yung bata, pero pinaubayan na lang niya yun sa iba, nang sa gayon ay mabuhay ang bata, hindi mamatay, kahit mawalan pa siya ng anak. Dahil hindi niya pagkakaitan ng karapatan ng kanyang anak na mabuhay, hindi baling mawalan siya ng sarili niyang anak. So ganito naghatol si Dawud alayhis salam, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sa katulad ng konteksto ng paghatol ni Dawud alayhi salam, so siya ay nagbibigay diin na naghahatol siya ayon sa kung ano ang hayag na nalaman niya tungkol sa mga nagdedemandahan. So sinod, sinabi, alladina yunfuna anir rusuli wal anbiya'i hadhihi al-arad mukhalifuna nin nusus. So meron daw mga tao ang naniniwala na imposible raw na makakalimot ang mga propeta at mga sugo, o imposible na sila ay magkakamali sa kanilang mga hatol, o imposible na kumbaga sila ay apektado ng kanilang damdamin, naapektuhan ng kanilang damdamin ang kanilang mga sinasabi at ginagawa. Yung mga Shia bilang halimbawa, dhahaba Shia al-Imamiyya al-Ithna Ashariya ila anna al-isma taqtadi alla yaqa'u min al-anbiya'i sahwun, wala nisyan, wala khata. Naniniwala daw yung mga Shia, yung mga Ithna Ashariya, yung pinakamalaking sekta ng mga Shia, sila yung nasa Iran ngayon. Naniniwala sila ng isma ng mga propeta at mga sugo ay nangangahulugan na hindi maaring ang mga propeta ay makakalimot o kaya ay magkakamali sa kanilang mga sinasabi o kanilang mga ginagawa. Wala khawfa, wala ghayra dhalika min al-a'rad al-bashariyah. At ang mga propeta raw ay hindi nakakaramdam ng takot at hindi sila nakakaramdam ng iba pang mga emosyon o damdamin ng mga tao. So technically, ang mga Shia ginawa nilang mas mataas pa sa antas ng pagiging tao ang mga propeta, parang ginawa ng anghel o parang ginawa ng Diyos, na hindi sila katulad ng iba pang mga tao na may damdamin, nahihirapan, natatakot, nakakalimot at iba pang mga katulad nito. Waqad suqna laka an-nusus min al-kitabi was-sunna ad-dala ala khilafi dhalik. So nalalaman na natin mula sa mga nababanggit sa Quran at sa Sunnah na hindi ganito. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam malinaw sa mga ayat, mga hadith na siya ay nakakalimot, at malinaw sa mga ayat, mga hadith na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may meron ding damdamin. Siya ay natutuwa, naiulat na siya ay ngumingiti. Siya ay nalulungkot, naiulat na siya ay naiyak. Halimbawa, nung namatay yung kanyang anak na si Ibrahim, namatay yung kanyang anak na si Ibrahim, anak yun ni Khadija.
At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakakaramdam din ng takot nung simula ng mensahe. Nung dumating sa kanya si Jibril alayhi salam doon sa Gar Hira, di ba, takot na takot si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya. At iba pang mga damdamin. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagmamahal, nagagalit, at iba pang mga damdamin na katulad nito. Sinasabi nga na itong mga batayan na ito, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay maaring magkakamali o meron siya mga damdamin na katulad lamang din ng mga tao, hiya nususun la tuqbalu tahwilan wala ta'wilan. Hindi maaring ang mga batayan na ito mula sa Quran at sa Sunnah ay bibigyan na lamang ng tao ng kanilang sariling interpretasyon. Iisa lang ang interpretasyon ng mga yon. Yun ay literal na naglarawan sa katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang tao, pero hindi yon kailanman tataliwas doon sa esma o pangangalaga sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga sinasabi, fa'alayka bil kitabi was sunnati fafihima al-hidayah. Marapat sa iyo ang pagsunod sa Quran at sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil naririto ang gabay. Naririto ang gabay. Na hindi nga natin binibigyan ng interpretasyon ang mga aya o hadith, liban na lang sa kung ano ang naging interpretasyon dito ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Alhamdulillah. So dito, nalinaw na, alhamdulillah, na ang mga bagay na ito ay hindi tumataliwas sa esma o pangangalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga propeta. Kahit sila ay maaring minsan magkakamali. Ito ay sa hikma ni Allah subhanahu wa ta'ala para ipabatid sa atin ang isang hukom, ang isang hatol sa isang bagay, o kaya ay gabay kung anong gagawin natin kapag nangyaring isang bagay na yon o bagay na katulad nun. At gayon din, siyempre, kapag nangyari ang mga pagkakamali na ito, ito ay tinatama agad ni Allah. Binabanggit sa Quran o binabanggit sa mismong hadith kung paano ito itinama ng kanilang mga propeta. So sa susunod, matatalakay pa natin yung iba pang usapin na may kinalaman sa esma. At ito na yung tungkol naman sa kasalanan. Yung mga pagkakamali ba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may maituturing ba na kasalanan? Ibig sabihin, may tuturing ba na nagkasala siya? At ano yung iba't ibang mga ibinibintang ng mga tao na naging kasalanan ng mga propeta, lalong-lalo na doon sa mga kasulatan ng mga Hudyo at mga Kristiyano sa Bible, na di umano may propeta na nalasing, may propeta na nangalunya, may propeta Na kumbaga nawalan ng pananampalataya, as in nag-shirk. Sa maraming mga ganun na talata sa Biblia, lilinawin natin yan next week, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.